Mga minamahal kong kababayan, on or about 1 o'clock a.m., 4 September, Alice Guo, also known as Guo Hua Ping, was arrested in Tangerang City, Jakarta, Indonesia. I congratulate all law enforcement personnel who made this apprehension possible. The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks. The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter. The close cooperation between our two governments has made this arrest possible. Let this serve as a warning to those who attempt to evade justice. Such is an exercise in futility. The arm of the law is long, and it will reach you. This government continues in its duty to apply the rule of law. Ms. Guo shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. Thank you and good day.
Ang napanood mong yan ay ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos kanina lang, bandang alas 11 ng umaga. Yung title ng YouTube video na yan ay ang Message on the Capture of Guo Hua Ping, aka Alice Guo. At napaisip na lang ako na finally, eto na! Yung matagal nating hinihintay lahat, ang paghuli, pagdakip kay Alice Guo. Naglalaro na yung mga isip natin eh. Lahat ng pwedeng gawing parusa sa kanya, iniisip na natin. Pero maraming mga katanungan ang susubukan kong sagutin sa inyo ngayong araw. Una, makikita na ba natin siya sa mga hearing? Ayan, syempre, alam ko marami sa ating excited na magisa ulit siya. Pangalawa, mapaparusahan na kaya siya sa mga kasalanan niya? May something akong ikukwento sa inyo dito mamaya. Pero thoughts ko lang naman ito, pero gusto ko na mag-comment kayo doon. At pangatlo, personally, ang pinaka-importanteng katanungan para sa akin is, makakatulong ba yung paghuli ulit sa kanya kung sino-sino mga Pilipino ang involved sa POGO? Ako, sobrang exciting ang ating episode ngayong araw. Dahil ang pag-uusapan natin, ay ang arrest of Alice Guo. Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell dahil meron po tayong 1,000 GCash giveaway. Sagutin niyo lang po yung question of the day sa dulo ng video na to at promote ko lang po yung aking Instagram. Ang dami niyo pong nagsishare ng mga stories niyo sa akin at nagme-message sa akin. Nakakatuwa po na nakakausap ko yung iba sa inyo pag may free time ako. So maraming salamat. Comment lang po kayo doon ng mga content na gusto nyong talakayin natin sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon, focus muna tayo dito. Ang tatalakayin natin ngayon ay kung paano siya naaresto. Pero bago yan ha, magkakaroon muna tayo ng maigsi na ang nakaraan. Ang dami kasing nangyari simula dito hanggang doon sa last video natin. 2 weeks ago, marami mga Pilipino yung nagalit kasi merong pasabog si Senator Risa Hontiveros. Sabi niya, si Alice Guo, matagal na daw palang nakatakas sa Pilipinas. At dahil dyan, no, magpapaka-honest po ako, napakarami sa atin yung nalungkot. Napakarami sa atin yung nag-iisip-isip na baka hindi na siya makabalik sa Pilipinas, baka hindi na siya maparusahan, at baka hindi na natin malaman kung sino ba yung mga involved dyan sa POGO na yan. Marami sa atin yung nawalan na ng pag-asa. And to be honest, miski ako, medyo nawalan ng pakialam. Nakakapagod din kasi, sa totoo lang. But then, a few days later, sa isang balita na wala nag-e-expect, wala na tayong pakialam eh. Pagod na tayo eh. Inaresto yung kapatid daw ni Alice Guo na si Sheila Guo, pati si Cassandra Ong. Marami silang sinusuri din sa pagkatao nitong dalawang to eh. Pero on a different video. Ang pinaka-description sa kanila is business associates sila nitong si Alice Guo. Ngayon, inaresto sila sa Indonesia. At kinalaunan, inilipat pabalik sa Pilipinas. However ha, walang nakakaalam kung nasaan si Alice Guo, pero this gave all of us hope na baka nandun din, no, si Alice Guo. At tahimik lang po yung ating mga kapulisan or kung sino man po yung involved dito, pero nagtatrabaho sila para mahuli etong si Alice Guo. At kasama nga nila, no, yung Indonesian authorities. So maraming salamat po sa kanila kahit kung hindi man po nila ako naiintindihan. Si Cassandra at saka si Sheila, pinatungan sila ng criminal charges pagka-uwi nila dito sa atin. Meron sila nung tinatawag na disobedience to summons and obstruction of justice cases. Tinitignan din. Ito yung word of the day natin ha. Kasi tinitignan sila bilang state witness. Pag-aaralan natin yung state witness na yan. At marami akong conspiracy theories about this eh. Marami akong, naglaro yung isip ko nung nabasa ko yung salitang state witness. Pero mamaya.
Babalik tayo kay Alice. Tatalon tayo sa araw ngayon, no, ng pag-upload namin itong video na to, which is September 4, 2024. So pumutok na nga yung balita at pinagpiestahan agad sa internet na si dismissed Tarlac Mayor Alice Guo ay inaresto sa Greater Jakarta Metropolitan Area sa Indonesia. Ayon yan sa NBI. So sure na sure na sure na sure na. Sabi ni NBI Director Jimmy Santiago na nasa kustodiya na si Alice ng Indonesian authorities. Yun na siya. Wala na po talagang kawala. So ito raw yung nangyari. Si Alice nasa Tangerang City. Sana'y tama po yung pagkakabanggit ko. May tinatawag doon na Jabodetabek. Sana tama pagkakabanggit ko. Nahuli siya 11:58 p.m. September 3, which is kahapon as of the posting of this video. Ito yung video ng paghuli sa kanya. Maigsi lang eh. At sa maigsing video na yan, makikita na parang ini-escort siya ng dalawang, hindi ko po alam kung NBI po yung dalawang kasama niya, pero ini-escort siya, I'm only assuming na papalabas kung nasaan man siya. Matapos nito, kumalat na nga yung mga larawan niya sa internet. Dami na namang mga memes ng mga tao. At to be honest, miski ako natuwa. Kasi hala, magkakaroon na ng hustisya ang Pilipinas, di ba? So ito yung mga larawan niya doon sa Indonesia. Kung makikita nyo dito, parang tinanggal niya pa yung face mask niya para, I think, update to, no? Na nahuli na nga siya. Tapos may mga nakalagay pa doon, yung mga detalye doon sa picture. I think exact location niya yan. Meron din mga video call. I think authorities ito. Naka-blurred kasi sila, pero I think authorities natin to and authorities ng Indonesia. I'm only assuming ha, kasi wala pong detalyeng nakalagay. Kung makikita mo rin sa mga comments, syempre, nag-uumpisa na yung mga conspiracy theories ng mga tao. Ayan na sila. Nag-iisip na rin sila kung ano yung next na mangyayari. Kagaya nito, basahin lang natin. Gusto ko lang ibigay example sa inyo. Sabi niya, she looks different. It could be her body double. May mga gumagawa po kasi talaga ng body double, no? Hindi siya conspiracy theorist. Meron talagang mga ganong kaso. Not the original Alice Guo. Ayon sa conspiracy theorist na nag-comment na yan, no? However, madali lang naman yan ma-confirm ng science. May mga fingerprint at kung ano-ano pa, no? So, madali lang nila mako-confirm yan. Alis tayo dyan. Hindi po tayo dyan magfo-focus kasi meron din ako sarili kong conspiracy theorist later. Pero ito ang importanteng tanong. Ano ang next for Alice Guo? Anong next na mangyayari? Alice expected in Senate. Eto na, marami sa atin mag-aabang ng panibagong hearing at paggisa kay Alice Guo. Meron agad akong nakitang article about this at I'm sure, no, na ito rin talaga yung tanong ng mga marami kaya may mga articles agad na ginawa about this. Ang sabi, ine-expect na na mag-appear sa Senate si Alice Guo. Pagkatapos na pagkatapos din agad ng pag-aresto niya, pagkatapos ng mga proseso. Sabi to ni Senator Risa Hontiveros na I think punong involved dyan eh. Talaga siya yung nakikita natin eh.
Maghaharap ulit sila. Matagal siyang pinaghahanap kasi sa Senado, no, kung hindi po kayo updated sa mga nangyayari, kung hindi nyo nakikita lahat ng mga detalye. Kung matatandaan po natin, sobrang dami niyang mga naging palusot kung bakit siya wala. I think yung may sakit, mga ganong keme. When in reality, no, na-expose ni Senator Risa Hontiveros na wala na pala sa Pilipinas at pinaglololoko lang po yung mga nasa Senado. Actually, nakita ko rin, no, na pinapadisbar nila yung lawyer kasi parang nagsisinungaling na daw. Alam naman pala na wala sa Pilipinas si Alice Guo. Mga ganon. Pero that's a topic for another video. In-expect daw nila na ang commitment ng NBI para ibalik siya sa Senado once maproseso na siya. Okay, ayan na. Kasi naloko na before eh, kukunin daw pero nakatakas pala. O ngayon, ano na talaga, hands-on na talaga sila. Sa pag-aresto na to, marami nagpapasalamat doon sa Indonesian authorities. Even si President Bongbong Marcos, no, nakita niyo po yung video kanina, nagpapasalamat siya. Pati sa mga Pilipinong involved, no, na hindi raw nakikita yung pagod nila. Eh, hindi ko alam kung isinikreto lang po, tahimik lang na nagtrabaho. Pero malala yung paghahanap na ginawa po nila. So thank you rin po, miski sa akin, maraming salamat din po sa kanila. Balik tayo kay Senator Risa. Dito ako excited. If nakita nyo po lahat ng Alice Guo videos natin, ang pinaka-concern talaga ako is ito. Sabi niya ha, kung sino man ang tumulong sa kanyang pagtakas, di namin kayo tatantanan. Parang ano, si Mike Enriquez, di ba? At dapat lang talaga, which was echoed by Senator Sherwin Gatchalian. Dahil dyan na po nagtatapos yung balita ngayong araw, pupunta tayo sa conspiracy theories. At ibabalik ko lang po yung magic word natin na state witness. Magko-conspiracy theories tayo. Alam nyo naman na lagi ko pong hinuhulaan kung ano yung next na mangyayari dito. Dito na mag-uumpisa yung totoong gulo. Tahimik pa eh actually yung mga pangyayari. Naalala nyo yung kasabwat ni Alice Guo kanina na mga binanggit ko? Sinasabi na pwede sila maging state witness. And I think dito na mag-uumpisa yung baliktaran kasi o-offeran sila ng mga bagay para magsabi ng mag-expose, ganon. Ito yung personal kong tanong and aware ako na marami sa inyo siguro hindi mag-a-agree dito sa akin, no? Pero naniniwala ako na susi si Alice Guo dahil hindi siya yung final boss, no, dito. Hindi siya yung pinakademonyo dito. Kumbaga sa laban na to. Ang iniisip ko ngayon, habang nire-research ko to kanina, pwede kaya maging state witness si Alice Guo? Hindi po ako lawyer, so hindi ko po alam yung mga technical na mga bagay. Pero may nakita akong article kagaya dito, no? Sabihin muna natin kung ano yung state witness. Sabi kasi, ang state witness is a person charged with the commission of a crime, pero nadi-discharge with his consent so that he or she may be witness for the state. Sa madaling salita, maglalaglag ka ng tao at maaabswelto ka. If magiging state witness si Alice Guo, tutumba na po, no, mag-uumpisa ng tumumba yung kastilyo ng Pogo. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo kanina, di ba, dito pala mag-uumpisa yung totoong gulo. So gagalaw yung galamay ng mga tao sa likod ng Pogo, yung mga Pilipinong involved dito. Hindi pwedeng madadamay sila. So kikilo sila. At gagamitin nila yung kapangyarihan nila para mailigtas ang mga sarili nila. Pero naniniwala po ako na malaki ang maitutulong ng pagiging state witness ni Alice Guo. Kung magiging state witness man siya. Hindi ko po alam kung ano mangyayari, no? Ito ay hula ko lang naman. So ito yung question of the day natin. Habang hinihintay natin yung mga mangyayari sa mga susunod na araw. Para sa 1,000 GCash giveaway natin, payag po ba kayo na hindi makulong si Alice Guo at maabswelto siya sa mga kasalanan niya para maging state witness? Kung ang ibig sabihin nito ay mapapatumba at mailalabas lahat ng sikreto ng Pogo at mga Pilipino na kasabwat nito. Comment po sa ilalim. Nakaka-excite kung ano man po ang next na mangyayari dito. Anyway, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.